苦くて黒い飲み物なんだ。小さくキラリときめいて。
Hi! Welcome sa aming Osaka, Japan vlog. Ngayon, sasakay tayo sa Tempozan Giant Ferris Wheel. Pangatlong tourist spot na namin to ngayong araw at gagamitin natin uli ang Osaka Amazing Pass para sa ride na to. So, yung una nating gamit ng Osaka Amazing Pass is yung sa Umeda Sky Building. And then sa mga train rides, nagpunta rin tayo sa Osaka Castle. Then ngayon, dito sa Tempozan Giant Ferris Wheel. Ito daw yung isa sa pinakamalaking Ferris wheel sa buong mundo. At mamaya makikita natin yung view ng Osaka Bay. Tara, sama ka!
2名様ですか？
So, dyan, inaabot na namin kay Kuya yung Osaka Amazing Pass. And sabi niya, may pila dun sa isang Ferris wheel. Doon naman sa isang kulay, wala. So, alamin mo na lang kung saan dun yung may pila tsaka saan yung wala.
どちら のごなさいます。
Para ikaw na lang mag-decide kung anong mas gusto mong color ng Ferris wheel, diba?
これにしますか？待ち時間よろしいですか？待ち時間よろしいですか？ Wait time okay? Wait time okay?
Oh, time.
こちらの方でお並びください。
If you wait.
How about this blue?
If you no wait.
How about this blue?
No wait.
Okay.
Okay.
Blue.
まっすぐお進みください。あ、少々お待ちください。
So, dito nga, excited ako na kinakabahan kasi first time kong sumakay ng Ferris wheel.
Saan? Doon tayo. Wait lang.
Huwag ka rin munang papasok dun sa Ferris wheel hanggat hindi sila nagsisignal na ready na yung Ferris wheel kasi parang may inaayos pa sila.
Wait lang, inayos pa eh. Ayos pa sa akin. Ang ganda.
Baby, dito ka.
Maano tayo? Pwede ba? Bakit? Ayun o, di ba?
First time ko to, baby.
<laughs>
Nakakatakot.
Hindi. Mabagal lang kasi ito.
Hindi naman pala talaga nakakatakot ang mga Ferris wheel kasi parang for sightseeing lang din talaga siya. Hindi siya yung ride na nakakatakot. Ngayon, dito tayo sa Tempozan Ferris Wheel, Giant Ferris Wheel. And first time ko po sakay ng Ferris wheel. First time ko po. So, mabagal naman siya.
So, kaya ganyan yung mukha. <laughs>
Oo, tapos nakakapit ako dito. Natabi ko si Rafi sa
苦くて黒い飲み物なんだ。
Kaya tumataas na tayo.
小さくキラリとき めい
First time ko tapos giant pa.
Ito yung view namin sa Ferris wheel. Ganda ng bridge nila.
おはよう。
Galing.
眠くなる毎日、答えは探せないままでたり沈んだりする day by day 立ち止まらせてちょっとだけぐるぐると回るメリーゴー
Hey, baby!
May nakita kami legit dito na parang design ng flag.
Pagkatapos ng maraming lakaran, ganda ng view, Osaka Bay.
苦くて黒い飲み物 なんだ。
Babe, alam mo ba, pwede tayo sumakay dyan sa cruise.
小さくキラリときめい
Free rin yan.
Sakay tayo.
Oo,
Pwede sa ibang araw.
hindi, one day lang sabi ko.
おはよう。眠くなる毎日、答えは探せないままでたり沈んだりする day by day 立ち止まらせてちょっとだけくるくると回るメリーゴーランド、繰り返す景色変わらない想い。つまらない浮所を一つ溶かして飲み干せばそれだけでいい変われるよね。全部忘れてさあ遊ぼうよ。神様のいたずらも乗りこなすくらいにコーヒーカップ覗いてみたらほら真っ白な世界と楽しい予感さあ君のケーキ
Ngayon naman, after ng Ferris wheel, kakain na tayo. Chinese restaurant ata to, di namin sure kasi di namin mabasa. Ayun lang, thank you sa pagsama mo sa amin. Next stop natin sa Tombori River. Aakyat din tayo sa Tsutenkaku Tower. Thank you sa panonood. Bye! See you next time!
Mangiare, cantare, amare, 二人の合言葉。